Tumahimik kang bungangera ka!
Aray! Kuya, nabitawan mo si Ate Grace!
Walang hiya kang bata ka, huwag mo kong pinagtataasan ng boses ha. Baka nakakalimutan mo, ina mo ko. Ako nagluwal sa inyo, ako nagpapalamon sa inyo magkakapatid.
Diyos ko! Diyos ko! Mama! Kuya! Kuya!
Ivy!
Ate, alam mo ba kung saan tinago ni Mama yung birth certificate ko?
Birth certificate? Alam ko nasa tokador lang ni Mama yun eh.
Si Kristel ba yung kausap mo?
Ah, kuya, kaklase ko po, kaibigan ko. Oh siya ate, bye na muna. Mamaya manghingi na naman ng pambisyo to eh.
Tumabi ka nga dyan. Ay! Mahal kong kapatid na Kristel. Malapit na kasing manganak si Grace. Kung pwedeng magpadala ka na ng pera.
Kayod kalabaw si Grace sa Taiwan pagkatapos huhututan mo lang ng pera at gagamitin mo pa kami ng anak mo para lang dyan sa bisyo mo.
Kapatid ko si Kristel, kaya may pakialam ako sa pera nun.
Kung alam ko lang na ganyan kasama ang ugali mo, sana hindi na lang kita pinakasalan!
Aray ko! Ano ba yan? Lagi na lang akong talo?
Ma, nandito ka na naman. Akala ko matitigil ka na sa pagsugal. Buti sana ma kung pera mo yung nilulustay mo eh. Pera yan na pinaghihirapan ng ate ko.
Buti pa yung balikbayan box. May baby boy. Eh, yung sender kaya? Kailan kaya magkakaroon ng baby boy? Kailan kaya magkakaroon ng romantic label?
Ay, happy birthday! Gift ko for you.
Ako naman yung may gift sa'yo later.
Anong gift?
Happy birthday! Kumusta?
Okay lang.
Uy, hi, Kristel.
Hi, Anton. Ano na ba nangyari sa'yo? Kwentuhan mo naman ako.
After college, nag-work ako sa Makati. Tapos, sinuwerte, nakakuha ng work sa Dubai. Bali, mechanical engineer ako doon.
Paano yun? Ano kasama mo? Wife mo? Or girlfriend mo?
Actually, wala akong asawa. Gusto mo ba?
Dahil kumpleto na tayo, may announcement ako. Pupunta dito si Anton, boyfriend ko.
Eh, gusto ko po sana na lalong madaling panahon na makasal po kami dalawa. Bago po ako magpunta ng Canada.
Canada? Eh layo-layo nun. Hindi mo pagtatrabahuin yung anak ko? Paano yung sustento sa amin?
Yan ba ang pamilyang gusto mong pakisamahan? Yung kuya batugan, yung ina, sugarol, madaming utang, mukhang pera.
Mama!
Tungkol dyan ang kwento natin ngayong Sabado dito lang sa Tadhana.